Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Sa wakas ay nakamtan na nito ngang si Ramon Montenegro ang kanyang pinakahihintay, ang pagpapatawad nga nitong si Marites na ngayon ay mauuwi na nga sa pagmamahal. At nasabi nga nitong si Marites na siguro nga panahon na para ayusin nila ang kanilang pamilya kasama nga itong si Tanggol. At dito nga ay hindi inaasahan nitong si Ramon ang mga salita na lalabas nga sa bibig nitong ang si Marites, ang pagpapatawad na matagal niya nang hinihintay dahil sa napakalaking kasalanang nagawa nga niya dito nga kay Marites. At ngayon ay tuwang-tuwa itong si Ramon na nga sana nga daw ay dumating ang panahon na matanggap at mapatawad na rin nitong ang si Tanggol ang kanyang ina na ito ngang si Marites na napakalaki ng nagawang kasalanan nitong si Marites dahil simula bata pa lamang itong si Tanggol ay hindi niya nga ito matanggap at halos puro paghihirap at pagdurusa ang dinanas nga ni Tanggol dito nga kay Marites. At ngayon ay si Marites na mismo ang naghihintay din ng pagpapatawad mula nga sa ating bidang si Tanggol. At ngayon nga ay masayang masaya itong si Marites dahil nga iniahon daw siya nitong si Ramon Montenegro sa malademonyong pag-uugali nitong ang si Rigor at sa napakalupit nitong si Rigor. At ngayon ay ngayon niya naramdaman ang tunay na pagmamahal na ibinibigay ngayon ni Ramon sa kanya, na ngayon nga ay masayang masaya na itong si Marites sa buhay nga ni Ramon Montenegro. At ngayon maraming mga netizens na tuwang-tuwa at kinikilig ngayon sa love team nitong ang si Ramon at itong si Marites, habang si Tanggol naman ay lumapit nga kay Father upang hingin nga ang kanyang basbas sa kanyang pagtakbo bilang isang mayor nga ng Maynila. At dito nga ay matindi niyang makakalaban ang mga Guerrero. At ano kaya ang mangyayari ngayon? At ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!